Sa nakaraan nating video, isang alamat ang muling isinilang. Dating kinatatakutang martial god, ngayon ay isang sanggol na mulat na agad sa mundo. Si Hwang Jung-woo, hindi lang muling nabuhay, kundi binigyan ng panibagong pagkakataon. Hindi basta-basta ang muling pagkabuhay ni Jung-woo. Mula sa isang katawang sanay sa gera, ngayon ay kailangan niyang matutong ngumiti, gumawa, at maglakad bilang isang sanggol. Pero kahit sanggol ang katawan, ang diwa niya, mandirigma pa rin. Unang beses siyang kinarga ng ina. Tahimik siya pero iniskan niya ang paligid. Hindi ako pwedeng magpakampante, hindi lahat ng pamilya ay mapagkakatiwalaan. Habang natututo siyang gumapang, sinusuri niya ang kalakaran sa tahanan nila, mula sa galaw ng mga kasambahay hanggang sa ugali ng kanyang ama. Alam niya, hindi siya dapat magpakita ng kainahinalang talino. Kaya nagtago siya sa likod ng inosenteng anyo. Lumipas ang mga taon, si Jungwoo ay hindi na sanggol, isa na siyang batang lalaki. Tahimik, matalino, at may disiplina na wala sa karaniwang edad niya. Nagtuturo sa kanya ng basic sword forms ang kanyang ama. Pero sa halip na matuto, nakita ng ama na parang mas magaling pa siya sa guro. Anak, parang dati mo na tong alam. Ngumiti lang si Jungwoo. Marami pa kayong hindi alam. Habang lumalaki si Jungwoo, may mga mata na rin palang nakatitig sa kanya, mula sa labas ng kanilang tahanan. Isang gabi, habang nagpapahinga ang pamilya, may dumating na magnanakaw, o mas tamang sabihing spy. Tahimik na bumangon si Jungwoo. Sa dilim, binitbit ang maliit na espada, sumugod, at sinapo ang leeg ng spy. Isang bata pero may galaw ng isang assassin. Tinakot niya ang spy. Sino ang nagpadala sa'yo? Ang spy. Tumakas. Pero sa puso ni Jungwoo, alam niyang babalik ito, at may mas kasunod pa. Dito nagsimula ang tunay na pagsubok. Hindi lang niya kailangan protektahan ang sarili niya, kundi ang buong pamilya. Habang nagkakasayahan sa maliit na pista sa kanilang bayan, biglang may sumugod na mga armadong lalaki. Target, ang kanyang ama. Tumalon si Jungwoo. Sa harap ng lahat, nilabanan ang tatlong kalaban ng mag-isa, gamit ang mga galaw na pang-master na. Walang nakapansin kung paano siya gumalaw, pero may isa. Isang lalaking may dilaw na mata, nakatingin mula sa malayo. Hindi ordinaryo ang batang yan. Pagkatapos ng kaguluhan, kinausap siya ng ama. Anak, saan mo natutunan yon? Tahimik lang si Jungwoo. Pero sa isipan niya, panahon na para gumalaw. Hindi na ito tungkol sa akin, kundi para sa pamilyang binigay ng tadhana. Habang lumalalim ang gabi, mas dumarami ang lihim. May mga klan na gustong hulihin si Jungwoo. May mga politiko na gustong gamiting pawn ang kanyang ama. Nakipagkita siya sa isang lihim na grupo. Doon, nagsimula siyang magplano ng sarili niyang intel network. Kung gusto kong mabuhay ng tahimik, kailangan kong kontrolin ang ingay. Dito papasok ang isang bagong karakter. Isang batang babae na kasing talino niya, pero may misyon, lapitan, kaibiganin, at i-report siya sa kalaban. Naging kaklase niya, mabait, madaldal, pero si Jungwoo, hindi madaling lokohin. Pero habang lumilipas ang panahon, tila ba totoo ang tawa ng babae, totoo ang pag-aalala niya.
Tanong, kaibigan ba siya? O kalaban na hindi lang niya kayang saktan? Sa dulo ng kabanatang ito, isang lihim ang mabubunyag. Hindi lang siya basta ni-reincarnate, may dahilan kung bakit sa pamilyang yun siya isinilang. Nahulog siya sa isang lumang kuweba habang nag-e-ensayo. Doon, nakita niya ang isang sagradong marka, parehong marka na meron siya sa kanyang unang buhay. Anong koneksyon ng pamilyang ito sa martial god ng nakaraan? Bakit siya napunta sa mundong ito ulit? At higit sa lahat, may oras ba siya para malaman ang lahat bago dumating ang totoong kalaban? At dito nagtatapos ang kabanatang. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na to. Abangan ang susunod na chapter, dito lang sa Snip Manhwa Tagalog Recap.